Yun mga Abel. Good afternoon mga Peter. Ayan. Uh, anong oras ba? four fifty-three na. Ayan o. Kasalukuyang nagpalipad tayo ng mga ibon natin. Ayan o. Nagre-ranging. May kasamang mga ibang ibon yung ano natin. Ayan o. Sa kapitbahay natin. Ayan o. Hmm. Bali, tatlo yung brown dyan. Hmm. Isa yung atin dun. So yun mga Abel, mamaya pa lang bababayan. Ah, uh, nga pala, nakapag ano na ako, nakapag set up na ako dito sa mga ibon natin. Alam ko na yung mga dapat kong ipares sa mga ibon natin kasi magsasalang na ako. So, papansin nyo, ayun oh. May nangitlog, ayun oh. Si Pula. Mm. Saka Elan, ayan. Sa sobrang kaelan niya. Kasi to, namamaris to dito kay ano, kay Johnson Cooper. So dati nandito silang dalawa. Ginawa ko, tinanggal ko si Cooper, inilipat ko dito si foundation bird natin si John, uh, Johnson President. So ngayon, bukas pa yon. Ngayon, ang lakas nitong bumarako ay isa dito. So ngayon, nangitlog nung ano, isang araw, nangitlog na nga ito. Ito, pangalawang egg niya na mga abel, oh. Pangalawang egg niya na yan kasi nga, gustong gusto niya ng mamaris. Eh, pero tingnan niyo, pansinin niyo naman yung ulo ko. Hindi pa pwede. Mm. Hindi pa siya pwedeng parisan. So may plano kasi ako dito mga abel. Ito kasi, um, alam ko mataas ang ano, inbreed kasi to. Kapag tanto ko, tinanong ko doon sa isa naming, o doon sa nag-breed nito, kay Mark Sherwin, tinanong ko kung mas mataas ang email. So, ang mataas pala dito is yung Bastin. Pero ano siya, Bastin email, cross Bastin email, tapos binalik, binalik sa ano, sa sa nanay. Kaya mataas yung pagka-Bastin niya mga abel. Ito, plano ko kasi to, inbreed kasi to. So ito kasi, napagtanto ko sa ibon na to, mga abel, itong Johnson President natin na to, yan, yan, kung hindi nyo na itatanong yan, Johnson President yan na nakakross sa Beckert. Hmm. Johnson Beckert yan. So ngayon, yung anak nito, di ba dati pinaris natin yan kay inbreed Vandenbroek ni Egan Will, uh, ni ano ni Sir uh, David Lin. Yun nandito. Di ba namatay yon? Kasi hindi nga nakalabas yung kanyang egg. So ito na yun mga abel. Hmm.
Ayan yung pinakaanak niya. Breeder na natin. Mm. Si Vandenbroek. Ayan. Mataas yung pagka-Vandenbroek niya kaysa Janssen President at saka Becker. May, siyempre may, uh, kumbaga, may percentage na twenty-five percent lang na Beckert, mga ganun Beckert o Janssen President. So, hindi ako magaling sa mga ganun eh, sa mga percentage, percentage ng mga bloodline eh. Kasi mataas kasi yung inbreed na pinaris ko dito kay Sir David Lim kasi yon malapot na Vandenbroek yun mga abiel. So may edad na yun, two thousand sixteen, talagang balik sa ano yun, magulang. So hindi ko nga lang natanong kung pang ilang balik na yun. So inanak nun is naging contender nga sa ano, sa T G R C. So namatay nga yung mga ibang ibon, na ito na lang yung natira mga abel. Ito talaga, kinip ko to. Yan. So magaling siyang breeder mga abel. So ngayon, ang napagtanto ko nga doon sa tatay nito, yan, may bumaba na ata. Oh. May bumaba na? Wala pa, diretso pa. So ngayon, napagtanto ko to, tong ibon na to, magaling siyang producer na ano, na producer ng mga breeder. So yung gagawin mong, yung ilalabas niyang anak, gagawin mo na lang breeder mga abel. So pero ito, mabilis to sa South kasi ang tatay nito is first overall champion ng Extreme Pan Race, uh, N MAX winner yan. Tapos first overall, uh, first overall, ano ba, hindi ko masyado. Ito na lang, papakita ko na lang sa inyo sa screen kung uh, anong itsura ng tatay at saka yung mga nako niyan. Ayan mga abel. Oh. So ayan, check nyo na lang. First overall yung tatay niya. Magaling talaga sa South ang mga lahi nito. So, pinasukan lang natin ng Vandenbroek. So ngayon, ito naman, ang gagawin natin, pag ipinasok natin to, kasi inbreed to, magaling naman to sa norte, mga abel. Norte naman ang galing nito, kaya ganoon nga yung gagawin natin, ipapares natin, tapos gagawin lang natin, i-stack lang natin yung anak, mga abel. I-stack lang yung anak at gagawin natin breeder, mga abel. Hindi natin ilalaban ng, uh, tawag dito, hindi natin ilalaban yung, hindi, bale ang gawin na lang ganito. Yung unang clutch, uh, breeder. Then yung second clutch, isa lipad, isa breeder. O pwede rin naman, unang clutch, isang breeder, isang lipad. Pangalawa, Lipad at saka breeder din. Kasi ganito yan eh. Ganito yan mga Abel. Kasi napagtanto ko kasi mga Abel, pwede palang pagparisin yung first, uh, first clutch at saka second clutch. So, nalaman ko lang yung kay Sir Saldi Garcia. Na panood ko siya na ganun din pala siya mag-pairing. Kahit siya magkapatid pero hindi siya mag-nestmate. Magkapatid sa tatay o sa nanay. O sabihin natin, full nest, full ano, full, uh, full brother sister siya. Kasi second clutch siya. Pero hindi siya nestmate. Pwede pala yung ganong sitwasyon mga Abel. Pwede palang gamitin yun as a breeder. Pero yung sabi nung ano, parang sa isang kaibigan niya, nililipad daw yung ganon. Eh ako siyempre, tayo mag-experiment pa mga Abel. Experiment muna natin yung gagawin nating breed dito kay Pula at sa kay Jansen President. Then dito naman mga Abel, tatanggalin na natin yan. Wala yan. Hindi naman siya nakastahan eh. Then dito naman mga Abel, ito. Itong si N P L, si N P L, nakaset na yan dito kay, ayan yan, kay ano natin, kay ano yan, pangalan nito? Kay Jansen Arandok, ayan. Anak yan ni Pula, mga Abel. Anak ni Pula yan. So, ito, yung pinaka ano nito, yung pinaka tatay nito, ni Jansen Arandok na to, ito, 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 tiga, lumalabo talaga yan. Tiga, tanggalin nga natin lights yan. Oh. Yan, yung pinakatatay niyan is kapatid nito. Hmm. Kapatid. Magkapatid sila sa nanay. Yung nanay nito at saka nanay ng tatay nito is magkapatid. So ito, masusubukan natin to. Hmm. Sa pula kagad to eh. So, nakapagpalabas na pala tayo ng ganun. Paso, sa ibang breed yun kasi yung tatay nito, Arandok cross Jansen President. Same Jansen President yung... Ay, same Jansen, na, nalilito na ako. Same Jansen pala yung magulang nito. Pero kapatid niya sa nanay, yung pinakatatay nito, sa, sa side ng nanay. Tapos nasaan yung pula. Kaya makakagawa tayo ng maraming ano, breeder na ganito, kagaya nito mga Abel. Pero may pasok na Beckert na mga Abel. Then, ito naman, si Arandok naman na isa. Ito, plano natin. Tingnan natin kung lights. Maganda kasi pag may lights eh. Ito kasi, si Arandok na to, Arandok, Arandok to eh. U S bird to. Uh, island born. So ito naman, plano ko ipares dito kay Peter B. Yan. Yan, nagbababaan na yung mga ibang ibon natin. Ayan, nandyan na. Nagbababaan na sila. Ayun. Hmm. Ayan o. Kaya lang natin sila maglilipad kasi magpapakain tayo maya-maya. Ito, nakaset up na to kay dito. Tapos, ito, mangingitlog na tong si ano, si Jelema. Ayan, mangingitlog na. Bumaba na kasi yung kanyang sinusubuan. Di ba ginawa natin sitter muna si Kup Kup at saka si Jelema. So ngayon, hindi ko muna gagamitin yung dalawang yan. At may gagawin akong uh, diskarte sa mga ibon ko para makapag-breed uli ako doon kay President doon, mga Abel. Ay, kay President, kay Vandenbroek. Ililipat natin yung egg doon pag nangitlog to, mga Abel. Kasi kakaitlog lang ng mga yun eh. Yan oh. Alam ko malapit na to mag-egg, mga Abel. So yun, ganyan ang gagawin natin para maarami tayo sa breed. So ang plano kong ipares doon kay kay Vandenbroek, malamang ito, ibabalik ko sa kanya yung dati niyang asawa, si J M. Ayan. Si J M, J M sixteen. <laughs> Yung J L sixteen na sinasabi. J M ano ba to? J M twenty-two yan mga Abel. J M twenty-two. Ayan, si J M twenty-two. Kasi binis lang natin sa singsing. Kaya J M twenty-two yan mga Abel. Ibabalik natin yan sa dati niyang asawa kay Vandenbroek. Para maibalik natin yung ano na, uh, dati nilang pairing na ano, yung nililipad natin sa B B C kasi anak nilang dalawa. Ayan, alright.